2NE1, isang kapanapanabik na pagbabalik matapos ang 10 taon, pinahanga ng 2NE1 ang mga tagahanga sa kanilang matagal nang hinihintay na pagbabalik sa isang konsyerto sa Olympic Park sa Seoul. Noong Linggo ng gabi, itinanghal ng sikat na K-pop girl group ang kanilang hit na kantang “Come Back Home,” na nagsilbing unang konsyerto nila sa mahigit 10 taon. Ang mga tagahanga, na kilala bilang Blackjacks, ay nagsaya nang magkasama ang lahat ng apat na miyembro, Sandara Park, CL, Park Bom, at Minzy, sa entablado. Ang kanilang pagbabalik ay isang makasaysayang pagkakataon na nagpapakita ng patuloy na pamana ng 2NE1. Paano tumugon ang mga tagahanga sa matagal na pagkakaantala na ito? Kamangha-manghang nagpakitang gilas ang mga miyembro sa kanilang mga natatanging, makulay na outfits. Suot ni CL ang isang kapansin-pansing pulang jacket na may malaking pulang laso, habang si Sandara Park ay nagpakita ng kakaibang bolero na may labis na balikat. Ang konsyerto, na pinamagatang “Welcome Back,” ay ang huli sa tatlong pagtatanghal, kung saan ang “Come Back Home” at “Fire” ang iba pang mga awitin. Sa pagsisimula ng palabas, hinihimok ni Sandara Park ang crowd na maging masigla. Maraming tagahanga ang naantig at napaiyak sa taos-pusong pagkikita. Anong mga emosyon ang naipakita ng mga tagahanga sa konsyerto? Napaka-energetic ng atmosfera habang ang pangunahing entablado ay malapit sa mga tagapanood, na lumilikha ng mas malapit na karanasan. Itinanghal ng grupo ang mga klasikong hit tulad ng “Can't Nobody,” “Falling in Love,” at “I Don't Care,” na ipinakita ang kanilang masiglang sayaw. Si Minzy, ang pinakabatang miyembro, ay nagulat sa lahat sa kanyang kahanga-hangang boses at sayaw, na pinatutunayan na siya ay tunay na umunlad bilang isang artista. Matapos ang unang bahagi ng palabas, may mga video tribute mula sa mga pangunahing K-pop artist na ipinakita sa mga screen upang ipagdiwang ang anibersaryo ng 2NE1. Alin sa mga pagtatanghal ang pinakanagustuhan ng mga tagahanga sa konsyerto? Sa susunod na bahagi, nakasuot ang mga miyembro ng mga itim na damit at umawit ng mga emosyonal na ballad tulad ng “Missing You,” “It Hurts,” “If I Were You,” at “Lonely.” Isang nostalgic na montage ang nagpakita ng kanilang paglalakbay mula sa pagsasanay noong 2008 hanggang sa kanilang debut noong 2009. Umabot sa rurok ang konsyerto sa isang makapangyarihang bersyon ng “I Am the Best” na nagpasiklab ng kasiyahan habang ang mga tagahanga ay sumasabay sa pag-awit at pagsasaya. Ano ang naging pinakatampok ng konsyerto para sa mga tagahanga na naroroon? Sa pagtatapos ng palabas, inisip ni Sandara Park ang kahalagahan ng lugar na nagsasabing ito ang kanilang unang konsyerto. Ipinahayag ng mga miyembro ang kanilang pasasalamat sa pagmamahal at suporta na kanilang natanggap mula sa mga tagahanga. Nagbigay si Sandara ng pahiwatig tungkol sa mga hinaharap na plano, na binanggit na ang konsyerto ay orihinal na itinakdang isang araw. Ngunit dahil sa mataas na demand, nagdagdag sila ng 2 araw. Ang 2NE1 ay nakatakdang mag-umpisa ng isang tour sa Asia, na may 15 konsyerto sa 9 na lungsod, na nagsisimula sa Manila. Ano ang maaasahan ng mga tagahanga sa mga susunod na konsyerto?